Hi mga kalugit! Kamusta kayong lahat? Meron tayong client. Ayan, ang kuko ni Mother. Ayan mga kalugit. Ayan, ang kuko ni Mother. Ayan. Ang laki-laki nito. Baklang ito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Ayan. eighty-one years old na po si Mother, mga kalugit. Ayan. Ganito talaga mga kuko ng mga senior citizen, mga kalugit. Nakabaon. Hindi maka-diabetic, Mother, no?
Mm.
Nako.
Hmm. <laughs>
Nakatanaw daw si, nakatanaw daw si Mother sa akong vlog.
Hmm. Updated sila.
Mm-mm. Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, The Coms Mintal, Davao City. Street lang mga kalugit sa guardhouse.
Lagi na nakita ko kato.
Ha?
Nakita gid kita sadto amo na nga naglakat gid kami diri lagi.
Kauban sa imong anak?
Oo. Duha ko ka apo. fourteen years old kag nine.
Mm.
Sa suntong anak ko nga kwan, forty-nine years old.
Nakaadto na dire?
Nagpagupit gid diri, nagpagupit. Nag Sus, uh, umpisa kami alauna, alas singko na kami nag-uli.
Dire?
Hmm.
Ay, nagpaayos guro buhok.
Hindi ah, may pang-usda nilang mahaba nilang buhok nin paadto diri oh. Di. Tumaba gid buhok sang tong apo ko, duha di hasta di sa may puwit.
Hmm.
Paksian nila.
Ayun mga kalugit, basta ganito ang kuko niyo mga kalugit. To, tingnan niyo. Sakit, Mother.
Ay man. Ay, ano gani na kay kasi na, na ganyan gani na ganito oh, na amo sini siya oh.
May church yan eh. Ari o mga, wait lang.
Nagamo na ano pa kay.
Nagsulod ang kuko mo di, Mother, sa sulod. Okay na may.
Oo.
Sakit.
Kuhay man ko nasakitan.
Ayan oh, dakuha oy.
Mm. Mm.
Hmm? Dako jud siya.
Ay baya gasakit. Pero pakita ko sige ko na akong gabi magtanaw ko sa T V.
Hmm.
Ala gid yung ginap may gunting may <laughs> guntingan ko may may magamay nga kan.
<laughs> Hmm, dako oh. Nahulog oh.
Hmm, bitaw ako bi ano ay oo kuan gid na siya no.
Hmm?
Ay oo. Wow, ambot na lang.
Hmm.
Didto man ko sa Tibungco nagdugay maestra, Tibungco, sa Bustamante National High School.
Hmm. Pila edad mo ato, Mader?
Ato pa, sixty-eight ganon kay sixty-five hindi ka naman pagkuanon, pagpakatudloon. <clears throat> Basta sixty-five, forced retirement na na siya. Dayon kay waay man gyapon ko kwarta, nag-adto naman ko sa Kabacan kay taga Kabacan ang husband ko.
Hmm.
Didto naman ko sa Saint Luke.
Nagtudlo.
Mm, ah, principal ako.
Ah.
Saint Luke, uh, ni may mga doktor man na sila didto. Doktor Grasa, Attorney Apuhin.
Principal di ay ka ato sa una.
Principal ako didto.
Mm.
Hmm, duha lang ka tuig kay pauli na ko sa mga anak ko kay malakat na sila kung diin na gusto. Pila gid na imo ganar da. Siling ko gamay pero masadya ko.
Gani no.
Hmm, baw sinya. May may ara ko isa ka sako nga bugas dason karadlawan diyes mil lang akon nga sweldo.
Sweldo.
Tinaaki gid ang mga anak ko kay hmm. Kay kinay balay man kami didto kay ang bana ko taga didto man. Kay libre man ko sa pagkaon kag sa ano. Bawo na human ko gid ang two years didto kag nag-uli na ko di. Pag uli ko naman da sa Boulevard, nang maestra naman ako da sa Erico nang kada Sabado gani.
Mm.
<laughs> Kay ay yung magtudlo ka bala sing uh, G M R C nila. Nang ang bana ko kag ginbak.
Karon kay milyon naman.
Way gid nabilin ti kay duha pa ka anak ko way ka tapos adto. Ate amo na nga sige ko balik-balik bisan diin para may kwarta ko. Sus, puwerte gid nga paningkamot eh para maka.
Sakit, Mader.
Wala man ka.
Nadukda ko. Oh.
Pero karon dako ng pensyon mo.
Karon, wa gid takot pensyon ah.
Oo. Eh, wa ay.
Balaan mo, para ka makapensyon, at least fifteen years.
Mm. Mader oh.
fifteen years in the service ka, ay abaw nga oh, may amo gid sinada, sir. Sorry gid na, nahuya gid ko sa imo sini nga klase.
Mm.
<laughs>
Okay ra oy. Amo nang kuko mo sa sulod, tong sa sulod-sulod god.
Oo. <laughs> Nagturbo si sir.
Oh, tawa.
Why na, no? Ba, swerte ko man. Ti pila na na ay naglugit, pila ya ay dagdag sinaga.
Wala dun ah.
Ha?
Wala ah, kabarato.
Basi nahuya ka lang sa akon, pero ay man ko kwarta ba, lugitan ko para di ka madudla ba?
Wala ah. Ayo ka bala ka, Mader ah.
Ana og
Ano raman tadi sa kalibutan, Mader? O hindi man.
Abi mo, ang akon lang nga pensyon lang one, five hundred a month. Kada tatlo ka bulan, one five makuha ko. Adto gidayon ko di kag magpagupit. <laughs> Pero karon nag one thousand na. one thousand na karon.
Mm.
Kay isang February twenty-seven, ginatagan na kami sing kwan, six thousand.
Kay pension.
Mm.
Six months po eh.
Hindi maestra dira mo libre pension.
January, February, March, April, May, June. Sa June pa ma...
Ilang
Sa June pa ito matapos yung six thousand.
Ayan, Mader, okay na, hindi na sakit. Wala na, no?
Mm-mm. Wala na. Wow.
Yung mga kalugit ito, hindi na natukat di kay.
Doktor ka gid ini iya sa amo na, no?
Diri.
Salamat.
May ko isa ko kuton, may bili lang may. Hindi ko katindog.
Doktor sa mga tiil.
So yung mga kalugit, grabe kalalom diri mga kalugit. O ipasok natin ang kuton dito.
Nakaraan na siya, nagutay ko lang.
So mga kalugit, ayan, okay na po. Huwag niyo po kalimutan i-like and share pin the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.